Ang sinusubok sa atin yung ating pananampalataya. Sinusubok tayo sa pamamagitan ng apoy. Paano yung pagsubok na yon? Araw-araw dumadaan yung mga araw, mga panahon, nasusubok ka ng Diyos kung mananatili ka sa pananampalataya, sa faith. Halimbawa, isang araw hindi ka uminom, isang linggo hindi ka uminom, isang buwan hindi ka uminom, isang taon hindi ka nagsugal, 10 taon hindi ka nagsugal, subukan na ng Diyos noon. Yung mga araw ang magsasaysay. The days will reveal who you are, what kind of a person you are. The days that are going to pass. Baka ikaw ay halimbawa, tapat ka lang isang linggo, pagkatapos yung pangalawang linggo, bibigay ka na, nasubok ang faith mo na hindi talagang faith. Yun ang ibig ko sabihin. Yung mga araw na dumarating ang magsasaysay sa faith ng isang tao.